Good morning, guys. Good morning, people. So, sayo kay taning mata, guys, naka-map na ta didto, diri na lang ang kulang sa atong map para medyo magtinaw-tinaw sa gamay atong salon. O map ta gamay. Gamay lang. Ana, map sa gamay, then saligan na unya. So gabi day ba natanggal na to tong kwanto gabi. And si Buddy, natagak si Buddy gikan sa taas. Pero agay. Okay, ala Buddy. Hindi nang bumalik ang Buddy, guys. Okay, andyan na lang si Buddy. Yun, andyan nakatira yung mga daga. Yung mga daga-daga. Ayan. Ngayon guys, agay. Nagawa tayo ng, meron na tayong pandesal at saka kanang kuan, mamon. Ano ang gagawin natin? Maglinis-linis. Ayan guys.
Oh. Anta karon uli oh. So ingana ka traffic karon diri sa syudad na ron sa kuan. Nata sa syudad, guys, sa perting trapika. Hala. Nag-una-una siya kuan, grabe niya dali-dali oh. So
Hindi ba emergency to?
Ha?
Emergency.
Wara ni laos jud siya dito. Mga tutor, guys, na ilang dali-dali agi kasi na emergency ato. So, diri nakabutang oh. Kita niyo na, guys. Ay nakabutang drainage constructions is going, merging traffic ahead, all vehicles stop here. So please observe road courtesy and discipline, alternative upon entering.
Oh, so mao na gibutang diha, no. So naay drainage nga gihimo anang center diha. Tapos ang bagal-bagal magkilos kaya ang tagal. Kaya ganun. So, nga naka-traffic ang akong sitwasyon diri sa kuan, diri sa syudad. Ngata sa may likuan, guys. So naguna ang ato mga motorista diha, tagko ana niya karon. So grabe ka traffic na. Rush hours na gud karon, guys. So okay ra na, at least pauli naman ta. Pauli naman ta, guys, dili na kay kuan. Ngani gid na siya. Kato ba kuan, first Friday of the month. First Friday of the month karon, guys, sa mga tao gali nga mga match match money sa tinglaag na karon ang uban ting uli na, o mga estudyante, mga trabahante ng uli, mga estudyante. So grabe ka traffic karon. Grabe ka traffic diya karon. Ito yung traffic. Pero nakita niyo na nga grabe ka traffic. So diri walay nagkuan diri, walay di pwede makaagi diri. So nga na atong status karon sa dalan, guys. So mataod-taod pa ta ay hata makauli. So update ta mo unya, guys. Update ta mo unya sa ka-traffic sa atong dalan.
Pam, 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 ang ganda ng mga babae Pilipina. Ram, pa, pa, pam, ram, pa, pa.
Hi guys. Padayon ta sa akong tabadami, guys. Dito lang nakita ba? Wait lang mo ha. Ana. Kita na guys. Atay.
Yes, I'm on my way. Yeah. I don't know where I go. Stuck in my troubles and Ako yung sa taas, guys. Ay, puro. Ikaw, Shiro, di na ka, Shiro? Oo na ka, Shiro. Oo na nanay, ha? Diya ka, diya ka higda diya dong. Oh, dali ka dong. Oh, wala di sulod. Oh. Ne, wala na ne.
I hope I love you. Guys, natapos na tayo. Ito yung mga labahin natin. Yan, ang labahan natin. Yung mga habol. Yung mga habol, guys. Done. Done na yung mga labahin. So, ito muna kayo. Kasi tapusin ko pa yung